Kumusta mga kaibigan? Ang ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano maglagay ng flock powder sa design sa t-shirt. Ito yung flock machine namin. Tapos dito naman lalabas yung flock powder. Dito ko ilagay. Yung kita nyo may mga butas-butas sa screen dyan. Dyan lalabas yung flock powder. Kulay dilaw. Ito ilalagay ko. Yan. Pag i-on ko yung makina, magkaroon siya ng kuryente. Magkaroon siya ng magnet para tumusok yung flock powder doon sa flock base sa design. First color, navy blue. Hmm. Second color, white. Labo tingnan, no? Third color, yellow. Yan, ganito maglagay ng flock paper. Yan, nakita niyo, bumababa dandahan yung mga ano, pulbos. Kakapit yan doon sa ano, flock base. Mga katander, ito na po yung finished product namin. Ah, nalagyan na namin ng, nalagyan na namin ng flock paper yung flock base. Kung nakikita nyo, makapal siya. Na parang may balahibo na pino. At saka iba siya dito sa, yan, magkakaiba yung water base at saka flock paper. Siya yung flock paper makapal. Pag nasasalat mo siya, makapal. Ang water base manipis, yung bali yung background lang niya. Yan. Yan ang kabuuha, kabuuhan ng design.
Uh, maraming salamat sa ano, makakapanood dito. Sana may natutunan kayo.